Hello mga amigo, good afternoon. Ah, nandito na ako ngayon sa ano, Ternate mga amigo. Ah, mamingwit kasi ako dito. Kaya ito kasi ay spot ng mga ano to, mga mamingwit. Fishing spot kasi to. Ito yung pin- itong pinuntahan ko, fishing spot. Kaya nakapunta na ako dito isang beses. Um, pangalawa na ito. Tingnan, oh. Tingnan, pakita ko sa inyo ah. Pababa tayo. Okay. Yan. Punta tayo doon sa ano. Doon. Doon tayo pupunta. Ah. Lalaki ng ano, bato. Ah. Eh. Ingat lang kasi lalaki ng bato. Okay. Doon tayo sa walang tao. Tingnan mo guys, yung rock formation. Ganda. Ganda ng mga rock formation. Yan ah. Banda doon daming ano, meron ding mga namimingwit. Yan mga cottage. Hindi tayo ano, hindi tayo lalapit sa kanila. Magano tayo ng sariling pwesto. Dito tayo sa medyo walang, hindi masyado matao. Ah. Okay. Hanap lang ako ng magandang-gandang pwesto na pwedeng ano, kasi magluluto pa ako eh. Okay.
Ang dami ko pa namang bit-bit. Ah, hello mga amigo. Nag-prepare na ako kung sa ano, lulutuin ko. Ito po yung ano ko. Yan, lulutuin ko. Tapos dito ko po lulutuin, yan, yung, yan yung kalan ko. Tapos may dala rin naman akong ano, mga kamatis saka sibuyas. Kumpleto ko, kumpleto yung ano ko, dala ko. So, hiwa muna ako ng ano, maghiwa muna ako ng mga sibuyas at saka kamatis. Kaya hiwain ko muna. Ah, may dala rin akong pakwan. Medyo masikip lang yung pwesto ko. Pero okay na rin. Medyo hirap gumalaw pero okay na rin. At least hindi mainit. Nakatago. Ayan. Nakatago siya. So, hiwain ko muna itong mga kamatis. Naghanap kasi ako ng pwesto, guys. Eh, mukhang wala ibang pwesto akong makita. Dito lang siguro. Ayan. Dito na lang ako. Ah, pupwesto. Ah. Ah. Ano ako sa ano. Ayan. Sa ilalim ng bato. Ayan. At least, ah, hindi mainit. Ah. Ah. Yung tubig, oh. Ah. Yan. Meron ding ano, naliligo. Nasa ano sila, sulok na hindi mainit. Yan. Ito yung pisto ko. Yan. Yan. Ito yung pisto ko. Isang, yan.
So i-set up ko lang yung mga gamit ko, mga amigo, para may dala kasi ako ditong lutuan. Pwede kasi ako dito magluto eh. Eh, meron din akong biniling hipon para sana sa pain doon sa kung sakaling mamingwit ako. Pero marami naman to. Kukuha na ako ng parang pangulam lutuin ko. Dito na lang sa, sa pwesto. Hanap lang ako ng pwesto doon. I-sit, i-sit up ko lang yung lutuan ko nang makakain na kasi alauna na. <laughs> Alauna na. Kailangan ng anak ng halian. At ulit, mayroon din naman akong ano, may bili na rin akong ulam. Lutong ulam. Nadaanan ko sa may dun sa kalsada. Saka kanin. Eh, may, pero sayang kasi yung ano, eh, dinala ko pa yung lutuan kaya magluto na siguro ako para at least may mainit na sabaw. Total mayroon din naman akong uh, ulam, hipon. Yan na lang ang ulamin ko. Sige mga amigo, eh, i-set up ko lang yung mga gamit ko kung saan pwedeng ipatong yung lutuan ko. Ah. Ah. Okay. Ah. Hmm. Doon ako, diyan ako pumisto. Nandyan yung mga gamit ko. <laughs> Ah. Uwian na yung iba. Uwian na. May isang grupong naiwan. Ayan, yan sila. Dito, ako na lang ang naiwan. Daming bato. Hindi ka naman makalangoy ng ano, maayos. Kasi ano, maraming bato tsaka maalon. Hindi ka makalangoy. Delikado. Baka maano yung paa mo sa mga bato. Tsaka may mga sis, ano, sisi, baka masugatan ka pa. Mga five siguro, uwi na ako. Punta tayo doon. Tingnan natin kung anong meron dyan. Parang may kuweba eh. Oops, dulas. Dulas ng mga bato. Nakakatakot. Woo. Ah. Tingnan mo oh. Ah. Okay. Ah. Yan, ganda pala dito. Ganda yung pwesto dito oh. Kasi, ah, ano siya, di mainit. Meron pang ano.
Pang ano, line, fishing line. Mga iwang fishing line. Pain na lang kulang. May ano pa oh. May hook. Pain na lang yung kulang. Yung mga lalaki ng bato. Delikado kasi kung madulas ka dito. Hindi ka mag-iingat. Tapos yung paa mo, ha? Hiwa talaga. Mga sisi. Tawag sa Bisaya, sisi. Yeah. Kung ma, ma, ano yung paa mo dyan. Delikado. Sarap, ano, ganda ng pwesto. Okay. Ah. Uwi na ako mga amigo kasi ah, hapon na. Malayo pa yung ano ko, uwian. Ang ganda ng ano, sunset.
Malaki ng mga bato eh. Hmm.